Isang bloodletting activity naman ang idinaos ng mga tauhan ng Belison Municipal Police Station sa Barangay Poblacion, Belison, Antique. Ibabahagi ang balitang iyan ni Patrolwoman Jolibel Alvior.
Nagdaos ng matagumpay na bloodletting activity ang kapulisan ng Belison Municipal Police Station sa Barangay Hall ng Barangay Poblacion, Belison, Antique nito lamang ika-19 ng Pebrero taong kasalukuyan. Ang matagumpay na aktibidad ay may tema na Dugo Mo, Kabuhi Ko Project na inisyatibo ng kapulisan ng Belison Municipal Police Station sa pamumuno ni Police Lieutenant Danny E. Igues, Officer in Charge ng Belison MPS, at sa pagkipagtulungan ng mga tauhan ng Municipal Health Office, Philippine Red Cross at opisyalis ng nasabing barangay. Nagbigay ng pasasalamat si Police Senior Master Sergeant Annabel G. Dumlao, Police Community Affairs Development Police Non-Commissioned Officer ng Belison MPS.
Thank the support of the community who answered our call for the spirit of volunteerism. So we are here this morning to make a great significant contribution for our community in order to save lives. So again, we'd like to thank everyone for their cooperation.
Sa mga sumuporta at tumulong na nagbigay ng kanilang dugo sa nasabing aktibidad at kapalit nito ay ang kanilang inihandang masustansyang lugaw at pansit. Sa kabuuan ay may 40 katao ang naghandog ng kanilang dugo na malaking bagay para sa mga makakatanggap. Ayon naman sa naging donor ng dugo na estudyante ng University of Antique, ang pagbibigay niya ng dugo ay kanyang paraan upang makatulong at makaligtas ng buhay ng kapwa.
So why not participate in bloodletting activity? At least for sure, I can help save other people's lives.
Patuloy ang pagsisikap ng Belison PNP sa mga ganitong aktibidad na alinsunod sa programa ng gobyerno upang matugunan ang pangangailangan ng mga tao na may matinding karamdaman na maaaring maligtas ng kanilang buhay.
Mula dito sa Belison, Antique, ako ang inyong Police News Network Correspondent, Patrolwoman Julibel Alvior, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.
Maraming salamat, Patrolwoman Alvior.